Avocado with condense. Ang nag-comment si Jacob. Hi sa'yo, Jacob. Ito yung ating overripe na avocado. Sobrang hinog na to. Tingnan natin kung okay pa siya. Ito yung ating kondensada. Ano siya? From, hindi ko mabasa yung name. From ano siguro siya. Rose, uh, Rasi. Oh! Tadaan! <laughs> Okay pa siya. Okay pa yan. Sobrang hinog na. From ano ba to? Okay, walang nakal... Ah. Sa Hamburg siya ginawa, pero yung kung saan siya nanggaling. Yung name kasi iba. Ito yung ating kondensada, lagay lang natin dito sa avocado ng ganyan. Po, tapos try natin. Cheers sa'yo, Jacob. Wow. Mm. Sarap. <laughs> Mm. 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 Dove Gun. Hindi ko makita kung saan, kung anong ano to, country. Try natin itong avocado with Milo. Season pa ba ng avocado ngayon sa Pilipinas? Parang hindi na, no? Parang ano to, eh, nung ano ata, nung April, May, summer. Mga season sa Pilipinas ng avocado. Kulubot na. Ah, yan, hinog na siya. Open natin, sana hindi pa siya brown. Tara! Wow! <laughs> Natuwa. Alam ko naman na hindi pa yung brown eh. So, Milo. Natikman nyo na rin ba to? Nilagyan nyo ng Milo yung avocado. Kasi di ba ang nilalagay sa avocado ay gatas? Saka condensed milk. Try natin, try natin siya with Milo naman. Cheers! Parang hindi ko pa rin ito na-try. Na-try ko na ba to? With condensed milk na-try ko na madalas. Tusok yung baba ko na itong <laughs> mahabang kutsara. Cheers! May nag-comment, cheers ka ng cheers, hindi ka naman namimigay. <laughs> Paano, paano mamimigay? Kakatawa.
Ibato ko dyan sa Pilipinas. Ganon. Sarap. Ang sarap pala nito. Pwede siyang papakin pang merienda. Kaya pang almusal din. Sarap. Kaya ilagay nyo naman sa baso. <laughs> Pwede nyo naman ilagay sa baso yung avocado, ilagay nyo ng Milo, tapos haluin nyo. I-mix nyo ba? Bagay yung lasa, sarap. ten out of ten. Nagugutom ako. Ano kaya sa dalawa yung magandang avocado? Tingnan yung itsura. Ito medyo green pa. Ito ay brown na brown na. Siguro ito, no? Dito daw makikita kung hinog na yung avocado. Kapag ito natanggal. Oh, hindi pa siya masyadong hinog. Nakita ko pa yung green. Kaya ito yung open natin kasi tanggal na yung ano niya, tangkay niya dito. Lalagyan ko lang to ng asin at saka paminta. Oh. <laughs> Lagyan natin siya ng asin at paminta. Di ba? Mmm. Ang sarap. <laughs> Sarap. Mm. Mm. <laughs> Sarap.